Ikaw mga kalods, tamang tibag muna, eh pala si Undoy, tamang tibag muna kami dito sa bahay nila, ano mga kalods, sa bahay nila to mga kalods, ginigiba namin mga kalods. Ay pala si Undoy, ay pala na sa kalahati pa lang kami. Ay pala yung bahay nila Undoy mga kalods. Pala mga kalods, tamang ano muna kami dito sa ano mga kalods. Ay pala tamang ano muna si Undoy dyan tibag mga kalods. Ay pala yung bahay nila, ay pala bahay nila, bahay dito sa Mabolo mga kalods. Ay pala si Undoy mga kalods, tamang ano muna kami dito sa bahay nila Undoy. Ay pala si, kaya tinawag pala tayo, shoutout sa inyo ano, ay pala tamang ano muna kami. May ginagawa pa din dito mga kalods. Ay di pa kasi tapos mga kalods. Ay mga kalods, ay pala yung bahay mga kalods. Liit lang pala mga bye bye mga kalods. Tamang ano muna kami dito mga kalods. Ay pala yung katabi kalatas giyan pala mga kalods. Pala mga kalods, tamang ano muna si Papa ni Undoy pala yan mga kalods. Tamang ano muna siyan sa ano mga kalods. Ay pala bahay na ano, sa kalahati pa lang kami mga kalods. Ay pala bahay nila Taski na Kuya Jeff mga kalods. Nalas ang mga bato. Ay pala lumipat lang ako dito mga kalods. Ay yung ano buong titibagin mga kalods. Ay pala yung ano mga kalods, Undoy. Pag natibag pala to mga kalods, maganda na to mga kalods. Ay pala tamang tibag muna yung nilalapit muna tayo mga kalods. Ay pala yung ano mga kalods, ang taas na mga kalods. Tamang ano muna si Undoy mga kalods. Tamang ano muna sila ano dito. Ay pala tamang ano muna ako dito sa ano ginagawa mga kalods. Tamang tibag muna kami dito mga idol. Ay pala tamang pagod na pagod eh, si Undoy, di pa na ano yan mga kalods. Tamang ano muna kami dito sa ano mga kalods. Ay pala yung likod nila, Kalachuking pala yan mga kalods, sa kala Kuya Aga mga kalods. Tamang ano muna kami dito sa ano mga kalods. Tamang tibag muna kami dito Undoy mga kalods. Ay pala si ano mga kalods, tamang ano pahinga-pahinga din mga kalods. Ay pala yung kabuuan ng bahay na Undoy mga kalods. Maliit lang pala to mga kalods. Tamang ano muna dyan si ano mga kalods. Ay pala mga bahay-bahay dito sa ano mga kalods. Ay pala tamang ano muna ako dito. Ay pala yung sapa namin mga kalods. Ay pala tamang ano muna, pahinga-pahinga muna si Undoy dyan. Ay pala mga kalods, tamang ano muna, kumain lang pala ako dyan. Tapos ano, bumalik ako mga kalods. Tamang ano muna si Undoy. Tapos si taga ano sa ano ni Papa ni Undoy mga kalods. Pala tamang ano muna ako dyan. Asa ano na pala kami dyan mga kalods.
Natin na pala kami yan mga Kalods. Tamang tibag muna kami dito mga Kalods. Ay pala yung katapat nila Ondoy sila Tito Atok mga Kalods. Pasensya na kayo kung ano mga Kalods. Ay pala tamang ano pala dyan si Papa ni Ondoy mga Kalods sa loob mga Kalods. Tamang ano muna dyan si Unang tibag mga Kalods. Ay pala mga Kalods yung Sitio Mabolo mga Kalods, giba-giba na mga Kalods. Tamang ano muna ako dito sa ano. Eh pala na, tinulungan ko na pala dyan magtibag si Ondoy mga Kalods para mabilis matapos to mga Kalods, para pahinga din si Ondoy mga Kalods. Ay pala kalaati dahil pa ginigiba mga Kalods. Tamang ang dami pala kalat dito mga Kalods. Pala tamang ano muna dyan si kami mga Kalods. Tamang tibag muna kami dito sa ano, sa kalahati na pala kami, tinutulungan ko na si Ondoy mga Kalods. Ang dami palang ano, pero okay lang mga Kalods. Ay pala tamang ano muna kami dito sa ano mga Kalods. Tamang sa kalahati na pala kami mga Kalods, pero ano okay lang yung mga Kalods. Dami palang ano dito, mamaya dadaanan na namin yan mga Kalods. Ay pala tamang kumain lang pala ako yung mga Kalods. Eh, tamang pahinga na din si Ondoy mga Kalods. As kalahati na kami din mga Kalods. Taga pala lang si Papa ni Ondoy mga Kalods. Kaya abangan nyo yung part 2 nito mga Kalods sa lalabas ko. Kaya hanggang dito na lang ang channel, like, share pala sa gagawin ko pang channel. Peace out.